Jintanak, kumusta na pakiramdam mo ngayon, ha?
Hindi ako papasok.
O, sige. Ay kung ganun, papasok na ako sa trabaho.
Nakapagtataka. Bakit kaya hindi niya ako pinagalitan tungkol doon? Pero sa tingin ko mas mabuti na rin ang ganito.
Anong ginagawa mo, Jintan? Kailangan mo pumasok! Kailangan mo bayaran si Anaro!
Hindi!
Sige na!
Mas mabuti pa rin kung pinagalitan niya ako.
Nakikiusap ako! Tumayo ka riyan!
Pumasok ka na. Pakiusap.
Nakikinig ka pala.
Tinulungan kitang kolektahin ang lahat ng Nokemon. Kaya hindi mo pwedeng bawiin ang pangako mo. Oo nga pala. Alam mo, siguro, yan ang isang gusto ko. Ang pumasok ka na sa eskwelahan. Sana pagbigyan mo ako.
Yun ba talaga ang gusto mo?
Oh? Ah! Oh? Oh, pero, Jintan,
Lumabas ka na. Magpapalit ako ng damit.
Oh? Ah?
Bigla na lang siya nagpakita sa harapan ko. Pinilit niyang humingi ng ilang walang kwentang hiling sa akin. Isa siyang magandang nangyari sa tag-araw.
Pero alam mo, naisip ko, gusto ko sana makuha ang aking hiling. Yun lang naman. Pwede ba yun?
Umpisa na ng taglagas ayon sa kalendaryo. Pero ang magandang nangyari sa tag-araw, narito pa rin siya sa bahay ko. May nagpapaalis na sa akin. Wala naman ako magagawa. Walang iba. Pero ang pumasok sa eskwelahan,
Welcome to Anime Logbook, ang kwento ng bawat episode, sinusulat natin. Let's dive in.
ang init naman. Ang mga sikada. Ang mga sikada. Ang mga tao. Ang mga sikada. Ang pawis. Ang pawis. Ang pawis. Ang pawis. Ang araw. Ang pawis. Ang mga tao. Ang mga tao. Ang mga sulyap. Nakakainis.
Ano kaya kung...
Pumasok ka sa eskwelahan?
Oo, tama ka.
Sige.
Pero hindi dahil sinabi mo ito sa akin.
Okay.
Aba, sandali. Si Jintan Yadomi ba ang nakikita ko?
Masaya akong pumasok ka na uli sa eskwelahan.
Aki, Haruna.
Uy, magandang umaga sa inyo ah.
Naku, ayos lang yan. Wala namang may pakialam kung hindi ka pumasok ng isang semester. Eh, wala namang nag-aalala para sa'yo eh.
Hoy, nakakainsulto ka naman. <laughs>
Ano ba? Tama na yan.
Iba talaga ang nagagawa ng pag-ibig. Siguro nangyaring lahat ng ito dahil nagpunta ka sa bahay niya, no?
Ano? Init naman. Nag-aalab ang pagmamahalan nila.
Huwag mong sabihin yan! Sino bang magkakagusto sa
Ang init, hindi ba? Sa tingin ko, totoo yun. Kung hindi lang nakakaramdam ng init ang ulo ko, hindi ko na kailangan mag-abalang pumasok sa walang kwentang zoo na tinatawag nilang eskwelahan.
Jin! Yadomi!
Aba, mukhang uuwi na lang siya.
Sandali, isa ba yung pangiinsulto?
Ano ba sa tingin mo?
Hindi maaari. Tama ba? <laughs>
Ang mag-isa sa bahay, talagang nakakainip. Patawad sa pangingialam ko. Oras na para siya sa atin ang bahay ni Jintan! Tingnan mo. Anong meron sa kwartong to? Huh? Huh? Oo nga. Patay na pala ang mama ni Jintan. Sa tingin ko, mas maganda siya sa personal. Hindi ko rin kasi talaga gusto ang larawan ko na meron ng pamilya ko. Pero lagi kong ginagamit ang peace sign kapag kinukuhanan ako. Kaya siguro ito ang dahilan kaya wala na akong maayos na larawan. Patay na rin ako kagaya nyo. Pero sa totoo lang, maayos naman ang kalagayan ko ngayon. Ano yun? Umiiyak na naman ako. Magagalit sa akin si Jintan. <laughs>
Kaawa-awa ito. Ang sabi rito, itago raw ang aso sa Menma. Ang aking guni-guni, gusto niya akong pumasok sa eskwelahan. Meron itong ibig sabihin sa kalooban ko. Siguro kailangan kong bumalik.
Anong ginagawa mo, Jintan? Kailangan mo pumasok!
Hindi ako pwede bumalik. Hindi maaari.
Hindi maaari ito. Nakita ko ba talaga siya? Ay, hindi talaga! Ah, sa wakas, nakita ko rin! Hindi ako nagkamali! Siya ang nakita ko!
Anong ginagawa mo?
Ah? Oh! Ikaw pala, partner!
Partner?
Nakita ko rin siya!
Anong ibig mong sabihin? Anong nakita mo?
Aba, siyempre! Wala nang iba! Eh di si Menma! Sa tingin ko mukhang magiging kahanga-hanga rin ako.
Bakit ang aking dumi-dumi?
Alam mo, himala akong nakalikha ng isang bagay gamit ang ihi ko. At naging isa tong tatsulok. At bigla-bigla na lang na may lumabas!
Sigurado ka bang hindi ka nagkamali sa nakita mo?
Ha? Aba, hindi maaari. Gaya sa isang ottoman ng paningin ko. Si Menma, isa na siyang ganap na babae.
Ganap na babae?
Oo, isang pinong babae.
Ano naman ang suot niya?
Yung puting damit na one piece, palagi niya itong suot tuwing tag-araw. Alam mo, sa tingin ko, bumalik na si Menma para matupad ang kanyang gusto. Tama ba? Magseseryoso ako at gagawin ko ang lahat ng makakaya para malaman to. Ha?
Uuwi na ako.
Ha?
Naalala ko ako kasi maghahanda ng hapunan ngayon. Paalam.
Ano? Hapunan? Tanghali pa lang naman ah. Anong ihahanda mo? Curry? Ilalaga ang curry ng 8 oras? Gusto ko rin yan! Hoy, Jintan! Gusto... Umalis na siya?
Si Menma, isa na siyang ganap na babae.
Salamat, nakauwi ka na!
Nakauwi na ako. Kalimutan mo na. Alam mo ikaw?
Ang aga mo naman umuwi, Jintan!
Alam mo kasi, unang araw lamang namin sa eskwelahan, kaya maaga kaming pinauwi ngayon.
Oh. Ganun ba?
Ala, sabihin mo, anong ginawa mo?
Gumawa ng gawaing bahay.
Tingnan mo nga yung kalat na ginawa mo. Yun ang...
Ano ba yan? Gutom na ako! Bilisan natin!
Sandali, hintayin niyo ako! Ah, aray! Huwag mo akong itulak, Momo!
Mama! Meron na po bang naluto?
Oo, eto na oh.
Wow! Sarap!
Jintan, buti binisita mo ako.
Sige, lapit na.
Mama?
Alam mo, lahat sila gustong kumain ng muffins mo. Patawad, anak.
Oh, Jintan, anak! Hoy, sandali lang!
Jintan! Jintan! Halika na, kumain na tayo!
Sige.
Oras na para kumain! Alam mo, Jintan, sa tingin ko mas masarap pa rin ang gawa ng mama mo. Siguro dahil hindi ko nilagyan ng raisins. Mag-e-ensayo pa ako ng mas madalas para mas maging masarap ang mga gawa ko.
Ano sabi mo? Plano mo bang tumira rito habang buhay?
Hindi ba pwede?
Hindi naman. Siya nga pala, Menma. Pumunta ka ba sa bahay nila, Popo?
Ha? Hindi ko alam kung anong sinasabi mo. Nasa bahay lang ako buong araw.
Pero sabi niya, nakita ka raw niya.
<laughs> Siguro, yun ang kaluluwa ko.
Kung hindi ka kaluluwa, ano ka?
Ako si Meiko Honma!
Ay, wala ka namang katuturan.
Pwede na rin ang lasang to.
Alam mo, hindi naman mahalaga kung isa kang multo o hindi. Wala lang yun. Sandali, tingnan mo, may balat pa tong itlog.
Huh? Alam mo, may calcium yan.
Ay.
Hindi ka pa rin makapagdesisyon? Alam mo, may iba pang bagay na dapat akong gawin.
Patawad. Ilang sandali na lang.
O bakit?
Si Hisakawa.
Hisakawa? Si Popo? Ay, kung gano'n nag-uusap pa rin pala kayo. Tuloy pa rin pala ang komunikasyon niyo.
Ay, may napili na po ba kayo?
Oo.
Ikaw siguro ang nobya niya. Naiinggit ako. Ah, siya nga pala. Marami kaming mga paninda, kaya pumili lang kayo hanggang gusto niyo.
Alam mo, lagi mo na lang akong dinadala sa ganitong lugar. Sabihin mo, para kanino ba ang bibilhin mo?
Hindi ko sasabihin.
Oo, narito na ako!
Etong dyaryo mo!
Pero wala naman kaming subscription.
Huwag ka nang mag-alala. Kunin mo to.
Ha? Ano to? Alalahanin sa katapusan ng tag-araw ang pagdiriwang sa paghahanap kay Menma. Si Menma, isang malamig na gabi at mag-iihaw. Hindi ko maintindihan ang tungkol dito.
O sige, alis na ako. Basta tandaan mo, Jintan.
Ano? Kailangan ko? Hoy!
Kung pupunta silang lahat.
Aba! Mukhang masaya yan! Gusto ko rin hanapin ang sarili ko!
Ah!
Sandali, anong naiisip mong dalhin?
Hindi ko sinabing pupunta ako.
Eh di sabihin mo na!
Ah!
Ah, alam mo, baka ito na yung isa kong kahilingan na gusto kong matupad. Ang gusto ko, makita ko lang naman ang sarili kong kaluluwa.
Sa tingin ko, magaling ka talaga sa paghingi ng kahilingang naayon sa sitwasyon.
Hmm?
Hoy, Anaru. Magkaraoke naman tayo bago umuwi.
Huh? Patawad.
Oh?
Hindi ako makakasama.
Ha?
Ay, sigurado ka bang sapat na ang mga maliliit na sausage para ihawin?
Ito lang ang meron sa loob ng ref na pwede kong dalhin. Meron naman sigurong magdadala pa niya ng iba.
Meron din tayo mga muffins ko.
Ah, hindi yan.
Huh? Ha? Anaru! Tingnan mo, Jintan! Si Anaru! Halika, sumabay na tayo sa kanya! Hmm? Huh? Ah, Jintan! Sandali! Hoy, Jintan! Ano bang problema mo?
May biglang nangyari.
Jintan!
Yadomi, anong ginagawa mo sa nakalipas na araw?
Wala naman. Ah, sige.
Huh?
Hi! Halika na, Jintan! Hindi mo pwedeng gawin yun! Kailangan natin magkasundo lahat at pumunta bilang isang grupo!
Gumawa siya ng eksenang natumba pa siya. Pupunta naman kami sa iisang lugar.
Magandang gabi.
Oh!
Si Churo ko! Ang saya!
Popo, tinawag mo si Churu na Churumi rin?
Nakita ulit kita! Ang ganda mo pag nakatali ako!
Hindi mo nabasa ang papel na binigay ko sa'yo? Nang isinulat kong lahat, ibig sabihin lahat tayo.
Ano ito?
Isang klase ng tsaa.
Baka ibig mo sabihin lahat tayo. Pero hindi naman pupunta si Yukiatsu. Alam mo, mukhang hindi naman siya naniniwala sa ganitong mga bagay.
Pupunta raw siya.
Ha?
Jintan, itaas mo na kaunti!
Oo, sige!
Jintan! Kaya mo yan!
Anong masasabi mo sa ihawan? Hiniram ko lang ito sa isang katrabaho ko.
Anong iihawin natin? Nagdala lang ako ng mga sausage.
Nagdala naman ako ng mga kandila.
Ha?
Hindi ba tatawagin natin si Menma? Naisip kong magdala ng mga gamit para sa ating ghost story.
Ghost story?
Oo, salamat. Pero anong iihawin natin?
Alam mo, hindi ako kumakain ng marami paggabi, kaya wag niyo na akong alalahanin.
Tingnan mo nga naman. Iniisip lang ni Churoko ang sarili niya, hindi ba?
Alam mo ba, hindi mo maitatanong. Gusto ko ang mga babaeng maramot.
Walang alam.
Alam niyo, akala ko kasi magdadala ng pagkain ng iba sa atin, kaya naisip ko, iba na lang ang dalhin ko.
Mga paputok?
Hindi na tayo mga bata ngayon.
Hoy! Hoy! Sandali lang! At meron akong inihanda para sa inyo!
Sandali, ano naman yan?
Gil ang tawag dyan! Nakakain ako niya nang magpunta ako sa India. Isa itong minatamis sa bigas na niluto sa gatas.
Para itong suka.
Kung ganun, hindi pala tayo mag-iihaw.
Gusto mo bang subukan iprito gaya ng okonomiyaki?
Sige, mag-sausage na lang tayo.
Sa wakas! Meron na ring apoy! Hindi talaga maganda kung wala itong apoy!
Ito na ba ang pagdiriwang na meron tayo ngayon? Maraming taon na talaga ang nakalipas.
Paano nga gumawa ng hugis sa limasag?
Alimasag? Pwede ka bang gumawa ng alimasag?
Ay, para lang tayong mga uling.
Ano?
Nagmula ang mga ito sa mga sinunog na kahoy, kahit na hindi ito magliyab kaagad. Pag naalala nito ang nakaraan, saka lang ito magsisimulang magliyab.
Walang kwenta naman ang paghahalin tulad mo.
Ano? Talaga?
Gusto mong tulungan kita?
Hindi na. Mag-ihaw ka na lang.
Kaya lang, sausage lang ang meron tayo. At nahiwa ko na ang lahat ng mga to.
Isang alimasag?
Ang puting damit na one piece?
Tama ka. Palaging suot ni Menma ang ganong damit. Gaya nga ng sabi mo, madali talaga akong maimpluwensyahan. Mula noon, hanggang ngayon, hindi ako nagbabago. At saka, kahit nakagaya ni Menma, hindi pa rin dapat siya nagsusuot ng napakaiksi. Ang mga kaibigan ko sa eskwelahan, dapat magsuot ng ganito, pero sigurado naman akong hindi sila pipili ng kulay puti. Alam mo ang totoo, pinag-isipan kong mabuti kung anong isusuot ko. Kaya lang sa huli, sumusunod pa rin ako sa gusto ng karamihan. Pero para sa akin at sa kabuuan, palagi akong nag-iisip.
Sandali. Ano bang gusto mong makuha? Bakit mo yung sinasabi? Gusto mo bang sabihin ko? O talaga? Pinahanga mo naman ako.
Hindi naman. Sa tingin ko, gusto ko lang may mag-abalang magtanong sa akin kung anong nangyayari sa buhay ko.
Ha? Tingnan mo, Jintan! Isang alimasag!
Oh?
Alimasag at saka meron pang octopus!
Ang sarap! Isa itong tunay na German sausage!
Oo, tunay nga ito.
Ang galing! Marunong ka rin kumilala, tsuro ko!
Hindi ko alam na ganito pala ito kasarap.
Ano bang sabi ko sa'yo?
Jintan! Masusunog na ang alimasag!
Sa tingin ko, pwede pala tong dessert.
Siya nga pala. Ang tungkol sa hiling ni Menma.
Ah, oo, tutulungan mo rin kami, hindi ba?
Naniniwala ka ba rito, Anaru?
Sa tingin ko, ayos lang.
Huh? Tingnan mo ang alimasag!
Hindi.
Naman masama kung maniniwala tayo.
Kung ganun, maniniwala na rin ako.
Ah?
Ayos! Gagawin mo rin! Pinasaya mo ako, tsuro ko!
Uy, Jintan! Ang Super Peace Busters!
The best talaga! Ang Super Peace Busters!
Oh?
Super Peace? Ang tagal na rin ng huli kong marinig ang pangalan yan.
Ang totoo, bigla naman akong nanabik.
Ano bang sinasabi nyo? Aktibo pa rin tayo.
Ha?
Huwag ka nang umiyak.
Sa tingin ko, hindi naman tayo nawala eh.
Hindi naman ako umiiyak. Hindi kaya.
Sa mga nangyayari ngayon, sa tingin nyo mananabik din si Menma at bigla na lang siyang bumalik? Mwah!
Ano? Yan ba ang sasalubong niyo sa akin?
Yukiatsu!
Kumusta ka?
Aba, si Yukiatsu pala!
Ikaw si Anjo, tama?
Kumusta ka?
Ako nga, masaya akong makita ka.
Nagdala ako ng mga gulay at karne. At saka herbal salt tsaka olive oil.
Ang galing mo talaga, Yukiatsu!
Mabuti naman pumunta ka.
Hindi tulad ng walang kwentang babae rito.
Anong sabi mo?
Ha, ang totoo, natakot talaga ako sa'yo. Akala ko ikaw na talaga si Menma.
Nakita ko si Menma kanina.
Ha? Ano?
Hindi maaari!
Seryoso ka ba? Nasaan si Menma?
Naroon siya sa may sapa.
Nasaan si Menma?
Ha? Ayos!
Hoy!
Diyan na muna kayo!
Ah?
Hintayin niyo ako!
Ang mga yun.
Mukhang di lang talaga ikaw
Ha? Anong sinasabi mo?
ang nakakakita kay Menma.